Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces ngayong Pebrero 1, 2025, habang sumisikat ang unang Sabado ng Pebrero, isang malumanay na enerhiya ang bumabalot sa iyo, Pisces. Ito ay hindi lamang simula ng isang bagong buwan, kundi isang paanyaya na magnilay-nilay sa iyong landas patungo sa tagumpay. Ang araw na ito ay nagsisilbing pagkakataon para mag-isip at magpasalamat sa mga biyayang mayroon ka, pati na rin sa mga pagsubok na nagpapaalala sa iyo ng iyong lakas at kakayahan. Ang kapangyarihan ng pasasalamat ay isang banayad, ngunit malakas na puwersa na maaaring magbago ng iyong pananaw. Habang ikaw ay dumadaan sa araw na ito, ang iyong pasasalamat ay magbibigay ng positibong enerhiya na magpapalakas sa iyong mga hakbang at magbibigay daan sa mas magaan na mga desisyon. Kung magpapakita ka ng pagpapahalaga sa mga maliliit na bagay, makikita mo ang mga biyaya na hindi mo pa napapansin at magdudulot ito ng mas malalim na kasiyahan sa iyong buhay. Sa pagnanais mong magtagumpay at magpatuloy sa iyong pag-unlad, ang buwan na nasa iyong tanda ay magdudulot ng isang pagdagsa ng ambisyon sa iyong puso. Pakiramdam mo ay may mas mataas na layunin ka at nais mong maabot ang perpekto sa lahat ng iyong ginagawa. Ngunit tandaan na ang labis na pagnanais ng perpeksyon ay maaari ring magdulot ng pagka-frustrate, lalo na kung magtatakda ka ng mga pamantayan na labis na mataas para sa iyong sarili. Minsan, ang pinakamahalagang hakbang ay hindi ang makuha ang lahat ng perpekto, kundi ang magpatuloy at matutunan mula sa mga pagkatalo at kamalian. Sa paglalakbay na ito, maglaan ng oras upang magmuni-muni kung paano ang bawat hakbang na iyong tinatahak ay nagiging isang bahagi ng iyong kwento. Ang bawat desisyon, malaki man o maliit, ay may mga aral na maaaring magdala sa iyo ng mas mataas na pag-unawa sa iyong sarili at sa mundo sa iyong paligid. Ang enerhiya ng araw na ito ay nagtutulak sa iyo upang makita ang mga pagsubok bilang mga hakbang patungo sa tagumpay, hindi mga sagabal na magpapabigat sa iyong landas. Ang mga momentong hindi mo inaasahan, tulad ng mga pagkatalo o hindi pagkakapareho ng iyong mga plano, ay may malalim na kahulugan.
Huwag makita ang mga ito bilang mga hadlang kundi bilang mga oportunidad para sa paglago. Lahat ng bagay ay may dahilan, at ang mga hindi magagandang pangyayari ay madalas na nagdadala ng pinakamahalagang mga aral. Sa mga sandaling ito, matutunan mong maging mas maligaya at mas kontento sa iyong sarili, at sa halip na mag-focus sa mga pagkatalo, mag-focus sa mga pagkakataon na binubukas ng mga karanasang ito. Ang kosmos ay nagsisilbing gabay na nagtuturo sa iyo na ang tunay na tagumpay ay hindi palaging nakakamtan sa unang pagsubok, kundi sa iyong patuloy na paglaban at pagtutok sa mga pangarap mo. Sa iyong paglalakbay ngayong araw, maglaan ng oras upang masusing pag-isipan kung paano mo ipinapahayag ang iyong intensyon at mga nais. Maaari mong madama ang isang malakas na agos ng damdamin at hangarin na magdadala sa iyo ng mga makapangyarihang desisyon. Mahalaga na kanaluhin mo ang iyong enerhiya sa positibong paraan upang maging inspirasyon sa mga tao sa iyong paligid. Ang iyong kasigasigan at dedikasyon ay maaring magsilbing gabay sa iba upang magpatuloy sa kanilang sariling pag-unlad. Huwag matakot na maging leader kahit sa mga simpleng paraan. Ang iyong positibong enerhiya ay may kakayahang magdulot ng pagbabago sa mga tao at magbigay inspirasyon upang magsimula ng mga bagong bagay. Ang bawat aksyon na iyong gagawin ngayon ay may potensyal na magdulot ng malalim na epekto, kaya't siguraduhin na gagamitin mo ang iyong impluwensya upang magbigay ng kabutihan at magbigay liwanag sa mga nangangailangan ng gabay. Mahalaga rin na itaguyod mo ang isang malusog na balanse sa iyong buhay ngayon. Habang ikaw ay mag-focus sa pagpapabuti ng iyong mga ambisyon at layunin, siguraduhin hindi mo nakakalimutan ang mga simpleng bagay na nagbibigay saya at kapayapaan sa iyong puso. Ang pagpapahinga at pag-aalaga sa iyong sarili ay hindi ibig sabihin ng pag-iwas sa iyong mga responsibilidad, kundi isang mahalagang hakbang upang manatili kang may enerhiya at handang magpatuloy sa iyong mga layunin. Ang iyong katawan at isip ay magkasabay na nangangailangan ng pansin at pag-aalaga, at kapag ito ay naibibigay mo, ang iyong kakayahan upang harapin ang mga hamon ay magiging mas malakas. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang mag-reflect at magpasalamat sa mga karanasang natamo mo ngayong araw. Lahat ng bagay ay may mga dahilan, at ang bawat hakbang ay patungo sa mas mataas na pag-unawa sa iyong layunin sa buhay.
Tanggapin ang iyong mga pagkatalo at tagumpay, dahil sila ay magkakasama na nagdadala sa iyo sa mas mataas na antas ng kamalayan at pagiging tapat sa iyong sarili. Huwag kalimutan na ang pagiging bukas sa mga pagbabago at pagkakaroon ng malusog na pananaw sa mga pagsubok ay magdadala sa iyo ng mas maraming tagumpay at kasiyahan sa hinaharap. Patuloy na magtiwala sa iyong sarili at sa iyong kakayahang magtagumpay sa kabila ng mga pagsubok. Ang universo ay palaging nagsisilbing gabay sa iyong landas, at lahat ng ito ay magdadala sa iyo ng mas magaan at mas makulay na bukas. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.